Yan, magandang araw, magandang gabi uli sa inyo mga kainags kung nasaan man kayo ngayong araw na to at kasama ko uli si Mahal na Reyna. Dito kami sa ano, Kingsway kasi kung naalala nyo, uh, meron nag-offer sa atin ng uh, endorsement, di ba? So na-receive ko na yung bayad sa atin sa pag-endorse ng product na pinadala sa atin. Pero winter, spring, summer, or fall, tuloy ang buhay sa Canada. Uh, gagamitin ko yon sa isang bagay. Gusto kong ibili ng isang mga bagay na, isang bagay or mga bagay na na hindi natin makakalimutan. Tawid muna tayo. Hindi natin makakalimutan yun bang pagka sa tuwing sinusuot natin ay maaalala natin na yung bagay na yun ay galing sa ating katas ng pag-YouTube. At syempre salamat sa mga... Ay, saan ba tayo? Dito tayo? O tara, dito na kami papasok ni Mahal na Reyna. Bibili naman siya ng pabango. Yan o. Automatic door yan eh. Oh, kita mo, sabi sa'yo eh. Let's go. Come here. <laughs> Yan. Dito muna kami kasi mamimili na naman ng pabango si Mahal na Reyna. At titingin ng pabango. Asan ba yung pabango, ma? Titingnan muna namin mga kainags, sandali lang ha. Hanapin muna namin. Asan ba yung pabango rito?
Hindi ko pa alam.
Yan. So, titingin muna tayo ng sapatos mamaya. Pag may nagustuhan ako, yun ang ibibili natin. Yung binayad sa atin sa, pag, sa i-endorse nating product, yun ang ibibili natin ng sapatos pag may nagustuhan tayo. Ay, ito, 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 dito, dito, dito. Tara, tara. Let's go, let's go. <laughs> So, sa dami ng, sa dami ng pabangong pinagpilian ni Mahal na Reyna. Ang dami. So, mamaya na raw, babalikan na lang daw namin. Pag-isipan niya raw kung ano yung bibili niya sa mga,
Kasi yung isa kasi, yung binili kasi natin nung nakaraan, pag tumagal, oh, ano,
ano, pag tumagal ano.
hindi ko na gusto yan eh.
<laughs> So yan, nagko-collection kasi ng pabango si Mahal na Reyna mga kainags.
Asa na sa shoes?
Ano, mahilig sa pabango. Collection. Saan tayo? Doon sa taas? O tara, sa taas tayo. Ngayon, pupunta muna kami doon sa mga sapatos mga kainags. Ano? Titingnan muna natin. Actually, saan ba tayo ma? Di sa baba yun eh.
Madalas sumugod ka na naman eh.
Alam ko sa baba yun eh.
Sabi mo sa taas.
Tingnan muna natin dito sa taas. Yan. So, hahanapin muna namin yung sapatos dito.
Oo, baba nga yun.
Sa baba yun, di ba? O, tingnan muna natin dito. Dito tayo eh. So, hanapin muna namin yung sapatos. Tapos sa... Uh, meron na kasi ako nakita dati doon nung pumunta tayo dito. Meron na ako nakita. Dalawa. Dalawa yung type ko doon. Titingnan natin kung... Kung ano, kung makukuha natin parehas yung dalawa. Tara ma. Ano ba ba tayo? O tara. Doon na tayo bumaba. Doon na tayo bumaba. May babaan naman dito eh. Tara.
Ayan o, may elevator dyan.
Elevator. Sige, mamaya na. Ikot-ikot muna tayo dito. Kasi type ko yung sapatos na yun. Ano na yun? Ah, old school mga kainags. So, nine, mga nineteen eighties yung, yung style na sapatos na nakita ko. No, nung huling pumunta tayo dito sa Kingsway.
Isang, isang parang mid-cut tsaka isang low cut. <laughs> Yan. So nagkakahalaga siya ng one hundred, parang one hundred forty dollars. Ganun. Kaya syempre pag nabili na natin yon, masaya tayo mula sa ating uh, uh, endorser. Mula kay Sir Joey. Yan, salamat Sir Joey. At kung hindi dahil sa endorser, eh, hindi ako magkakaroon ng sapatos na maganda at bago. Tara, hanap tayo ng daan. Hanap muna tayo ng daan mga kainags, ano? Nawiwili ako sa pagbablog eh. Yan, dito na tayo mga kainags, ano? Dito natin nakita yun eh, yung type nating sapatos. Ayun oh, dami, naka-display na kaagad, oh. Yan, tingnan muna natin. Yan. Yan, ito yung mga gusto ko mga kainags, ano? Gusto ko rin bumili nito eh. Low cut yan, oh. Yan, tapos leather, leather to eh. Mamimili tayo. Tapos yung isa, ito, to, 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 ito, to, to, ganito, ganito yun mga, oh. Yung gusto ko.
Style Converse.
Yan. Magkano to? one thirty-five, oh. Mas, mas, mas mura rito, no, mga kainags, kumpara dun sa, ano, sa pinuntahan nating isa. Sa isa, one forty-five, ito one thirty-five dollars lang. Hanap tayo, tanong tayo. Ganito yung ano mga kainags, ano, ganito yung uh, kinikwento ko sa inyo dati. Yung sapatos na pinadala sa tatay ko. Tapos yung pinagluma ng tatay ko dati way back in nineteen eighties. Pinadala siya ng kapatid niya from U S. Sira yung nasira yung ganito. Yan yung nasira, oh, yung ganito. Tapos ang ginawa ko, kumuha ko ng nylon tsaka karayom. Tinahi ko. Yan. <laughs> Tinahi ko kasi leather. Yan, kasi nung time na hindi kayang bumili ng nanay ko ng mga ganitong sapatos, yung mamahalin. <laughs> So kaya naalala ko lang, kaya gusto kong uling bumili ng ganito. Ganitong ganitong style yun eh. Ayan, ayan, ayan. Tara, hanap tayo ng size twelve. Yan, so sukatin na natin mga kainags, ano. Yan ay sapatos. Susukatin na natin sapatos na gustong-gusto natin. Yan. Samantalang si Mahal na Reyna nandiyan na, na, nanonood. Naku, kasya. Sakto, ang ganda oh. Ganda. Naku. <laughs> Parang bumabalik nung nineteen eighties mga kainags, ano. Ayan, oh, wait. Ayan, sandali lang, lilist, lilistan ko lang muna. Oh, ayan mga kainags, oh, kita nyo ba? Okay, no? Okay forma, oh. Panalo. Saktong-saktong ganda, no? Mahal na rin, ano? Okay? Okay, ano? Puting-puti, ano? Puting-puti, gustong-gusto ko. Tsaka magagamit natin to sa winter mga kainags, ano? Maganda sa winter to, leather, eh. Hindi basta papasukan ng lamig. Ano ma? Let's go.
Let's go.
Ah, let's go.
Takbo ka na.
<laughs> Takbo na raw natin. <laughs> Hindi pwede, bayaran natin to. Ang bihira, yan, oh. Yan. Yon mga kainags, ano, ito na, nakuha na natin. Yan. Tapos ah, meron nga pala tayong subscriber na nakita rito. Shoutout kila Mark.
Oh, wala na sila rito eh. Kasama niya yung kanyang mahal na reyna. Yan. Nakita tayo habang nagsusuka tayo ng sapatos doon, nakita tayo, nilapitan tayo. Tapos sabi, parang kilala ko to si Inags. Ah. Yan, at saka syempre mga kainags, masaya-masaya tayo no, dahil yung ating pinapangarap na sapatos eh nabili natin, di ba? Yan, syempre naman, tagal kong binalik-balikan to dyan sa ano, sa Kingsway. <laughs> Sa may J D, ano, J D Shoes mga kainags. Dami palang sapatos doon. Tsaka mura, kasi nagtingin, tumingin ako nito sa isang brand dito rin sa loob ng Kingsway Mall, one hundred forty-five ito. Pero doon sa pinuntahan natin sa J D, one hundred thirty-five dollars lang. Saan tayo ma?
Hudson yun eh. Saan yung Shoppers?
Shoppers. Babalik ulit kami sa Shoppers kasi bibili na ng pabango si Mahal na Reyna. Napag-isip-isip niya na kung saan bibili. Ay, dito, dito tayo, dito tayo, dito tayo.
Hindi, bibili tayo.
Tara, tabi ka.
Sure kang dyan, ha?
Ito kasi Hudson, di ba nakita natin? Meron ba doon? Doon pa tayo galing? Nalil naliligaw pa kami.
Hindi ko nga ano eh.
Late-late ang Kingsway, naliligaw pa kami. <laughs> Eh, how much kung sa West Edmonton Mall pa? Amira. <laughs>
Dito tayo pumasok kanina.
Ah, dito. Dito ako tumingin. Ah, saan ba tayo umikot?
Shoppers yung hinahanap natin eh.
Hanapin mo namin Shoppers, mga kinags.
Hindi tayo dun tumawid doon.
Saan tayo? Doon ba tayo? O, tara, balik tayo. Balik tayo doon. Balik muna tayo. Let's go, let's go. Ayan, balik muna kami. Late-late ng Kingsway, naligaw kami. <laughs>
Dito doon kasi nakita mo kasi.
Yes. Yan, pero masaya tayo kasi may nakita tayong ano, no, subscriber. Yan, shoutout sa iyo, Mark.
Si Mark.
Mark, halos lahat ng mga nami-meet natin mga subscriber, ang pangalan Mark. Mark. Daming pangalang Mark, no? Yan, shoutout sa inyo, ha. Ano, hindi naman siya ganun kagandahan mga kainags, ano, yan, no. Very simple siya, pero alam nyo, pure leather siya. Tsaka kaya ko lang naman talaga gustong bilhin to dahil ngayon nga, memorable sa akin. Yan, no? Pinaglumaan na ng tatay ko, natututo na ako maglaro ng basketball noon eh. Eh, syempre nung araw, uso na yung leather na sapatos sa panlaro ng basketball. Eto leather. Kaya ang ginawa ko, kasi yung mga sapatos ko na binibili sa akin ng nanay ko noon, hindi naman leather ang binibili. Yung plastic lang yung madaling masira. Kaya siguro isang buwan lang, kahit bago, sira agad. Kasi nga hindi leather. Asan gusto? Ano? Saan tayo?
Yan yung Walmart.
Oh, ay sa Walmart, ah, doon mo tayo sa pabango.
Eh, dito tayo sa ano, di ba? Yun yung Shoppers.
Pabango muna tayo. O, tara.
Shoppers.
Doon muna sa may pabanguhan.
Ayun ang Walmart diretso. Gusto mo pupunta na tayo ng...
O, di, bumili mo tayo pabango kasi baka pag pumunta tayo sa may Shoppers.
Eh, doon din, doon, doon naman ang daan natin pa, pauwi eh.
O, sige, sige. Dito muna tayo. Dito muna, dito muna kami sa may, sa may ano, bibili kami ng ano, ng manok. May, may ano, may binili yung ating panganay na prince, na pang, bunsong prinsesa.
Inikot lang natin, no? Eto yung labas eh.
O, inikot natin. Ayaw mo nung paikot-ikot tayo, namasyal tayo, naikot natin buong, buong ano, <laughs> buong, buong Kingsway.
Hilo na ako ah. Makita na naman natin sa inyo yan.
Ayan ang Shoppers pala.
Ayan. Asa ba?
Ay, ano ba yan Shoppers? O ano yan? Ayun yung Walmart. Pasok muna tayo ng Walmart.
<laughs> Mira.
Ay, nahilo na ako eh.
Ah, sige, sige. Nahihilo ka na. Ay. <laughs> Yan, maghahanap lang tayo ng chicken breast dito mga kainags, no, dahil uh, bili ng ating bunsong prinsesa. Yan, dito, dito, dito. Tingin lang tayo dito. I, tatlong piraso lang, kahit tatlong piraso lang. Kaya mabuti na lang merong ano rito, merong uh, grocery dito sa ano, no, sa loob ng Kingsway, itong Walmart nga mga kainags. Ano, okay na yan? So tara, ayos.
Bayaran mo na.
<laughs> Okay na, nasa akin naman yung card mo, bayaran natin.
Saan ang, nasa nang ano dito counter?
Ah, tara, doon tayo sa labas. Ayun, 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 doon, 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 doon. Doon tayo. Tara. Dito na kami sa Shoppers at kukunin na ni Mahal na Reyna yung type niyang ano, pabango. Yan.
Hindi, titingin ulit ako ba?
Titi. <laughs> Kala ko ba na, na napili mo na yung kanina, bibili na lang natin. Let's go. Ano? Dito na tayo dumaan. Ano yung binili mo? Tingnan na.
Bago.
Chanel. Wow. Hilig mag-collection ng pabango talaga ni Mahal na Reyna mga kainags. Ano, ano yan? Reward niya uli sa sarili niya yan. Kasi kaya siya nag-hard working. Yan, mga tips, mga tips niya sa trabaho niya. Binibili niya ng ganyan. Let's go, tara. Ah, tara, tara. Ano? Kapitan mo naman to, tulungan mo naman ako. Baka malaglag tong ano. <laughs> Malaglag yung ano. O, tara, let's go. Tawid na tayo.
Tapos di ko na naman makaprocess.
Yan. Yung nakaraan, nakaraan linggo, bumili rin si Mahal na Reyna ng pabango mga kainags, ano.
Miss Dior.
Dior, yun ba yung Miss Dior? Yan. So marami, maraming pabango si Mahal na Reyna na ano, collection.
Dior.
Diyan siya maligaya eh, sa mag-collect ng ano ka, ng mga pabango. Kasi nung nasa Pilipinas siya, hindi niya nagagawa yan mga kainags, ano. Pangarap niya lang yan nung nasa Pilipinas siya. Kaya nung nandito na siya sa Canada, eh, awa naman ng Panginoon dahil, dahil syempre sa kanyang hard work din, syempre, eh, nabibili niya na yung mga gusto niya, mga pinapangarap niya lang dati nung nasa Pilipinas siya. Na naman talaga. Kaya lagi mabango si Mahal na Reyna eh. Na naman talaga.
Magluluto siya, nakapapang.
<laughs> Kaya magluluto lang daw siya, mabango pa rin siya. Or nakapabango pa. So tara mga kainags, ano, uwi na muna tayo. At nako eh, tingnan natin kung mapapaandar natin yung ano natin doon. Yung uh, lawn mower uli. Teka, baka makalimutan ko yung sapatos natin dito. Paandarin natin yung sasakyan natin eh. Tapos yung sapatos natin nandoon. Ayan. Ayos, let's go, let's go.
Mas mahal pa yung pabango ko sa sapatos mo eh.
Alright. Oo nga, no? Mas mahal pa yung pabango ni Mahal na Reyna daw sa sapatos ko. Magkano bili mo sa, sa pabango mo? Pati nga. Anong klaseng pabango yan? one hundred ninety-five ba to?
Oo.
one hundred ninety-five. Mahal, no?
one ninety-six pa.
Pero ang bango naman. Talagang ano eh.
Hindi.
Binalikan muna namin para daw maisip niya. Baka nabibigla lang siya.
Nung nakaraan, di ba, bumili tayo.
Oh, hinintay niya muna yung bango eh.
Tapos,
Tumagal-tagal. So ano, nung tumagal na talaga napagdesisyonan mo na.
Simple lang yan.
Ayun. Ako rin sa pabango, gustong gusto ko simple lang din mga kainags. Ayoko yung mabango-mabango. Yung simple lang, yung may maamoy lang na talagang hmm, may something na kakaiba sa bango. Yun yun ang gusto ko. Hindi yung sobrang bango, hindi yung sobrang matapang na bango. Yung simple lang, simpleng pag natabihan ka na eh parang hmm, okay ah. Yung ganun, okay na sa akin yun. Ganun ako sa pabango. Yan, tara, ano, uwi tayo. Oh, so, let's go. Uwi na tayo mga kainags, ano. At syempre, naku, Panginoon.
Palagay na ako dyan sa gilid.
Yung alin?
Ito, takap-tapon mo na.
Oh, sige, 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 sige. Ayos, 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 ayos. Yan, suotin ko agad yan, ano. Susuotin ko agad yung sapatos na yan sa susunod na lakad natin. At saka sa winter, pwede ko rin magamit yan kasi ano eh, genuine leather mga kainags, ano.
Marumihan yan pag hindi.
Eh, ganun talaga eh. Huwag mong gamitin kung hindi, kung ayaw mo madumihan.
Pang ano lang yan, hindi pang winter.
Hindi, bibili pa ako ng maraming sapatos. <laughs> Hindi, kailangan meron din talaga, talaga, talaga tayong reward sa sarili natin mga kainags, ano. Kailangan din natin bigyan ng reward sa sarili natin. Ma, ma ano, uh, deserve naman natin yan, di ba?
Mm.
Tanggalan na natin ng gasolina tong ano. Tabi dyan, tabi dyan kayo, tabi. Tabi dyan, tabi dyan. Diyan kayo, diyan kayo, diyan kayo. Hey, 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 hey. No, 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 no. Ah, tabi dyan, tabi dyan. Tabi dyan, tabi dyan. Hmm, tabi dyan, tabi kayo dyan. Tabi kayo dyan. Mga aso natin na to, oh. Talaga naman, ano? Tabi dyan. Yan. So, tinatanggalan na natin ng gasolina, mga kainags. Baka panis na itong gasolina. Ay! Ay, nako, nako, nako. Kayo mga aso talaga, oh. Tatanggalan muna natin ng gasolina, mga kainags. Sandali lang, ah. Nalagyan na natin ng gasolina, mga kainags. Ano, subukan natin paandarin. Yan, nilagyan na natin siya kanina. Ah, yung bagong gasolina na yung nilagay natin. Yan, subukan natin paandarin. Talaga, teka muna. Paandarin natin muna, sandali lang. Ah. Ayaw ah. Parang ayaw pa rin ah. Uh. Ah. So sabi, tiyaga-tiyaga lang daw. <laughs> Tiyaga-tiyagaan lang natin. Ah.
Ah. Uh. Ah. Pagod na ako. <laughs> Hindi ko alam kung may kakalikutin pa dito eh. Pero may mga nagsasabi na linisan lang doon natin karburador. Pero bukas, pag nakita natin yung kapitbahay natin, sabihin natin sa kanya, pwede bang pakisilip? At baka mababali lang yung balikat ko sa kakahila, hindi pa umandar. <laughs> Ang bihira. Yan. So, hintayin muna natin dito. Lagay lang muna natin yan. Whew. At least eh, sinubukan natin mga kainags, ano? Nasubukan natin. We did our best, but our best is not good enough. Yun. Parang kanta yun ah. Ay, nako. Ah. Sana bukas matsambahan natin yung ano, matsambahan natin dito yung kapitbahay natin sa ano. Bukas sana yung garage niya bukas para pasilip natin. Sandali lang sa kanya yan. Bigyan na lang natin ng pizza pagka naayos niya. Okay, yung dalawa. Diyan muna kayo. O sige. Pagod na ako. <laughs> Aba, kaya pala. Pagod ka? Napagod ka? Dumating mo yung cake? Wala.
Ay, dyan na. Ang laki namin binili.
Halika na yung cake? Tapos bumili na rin ako ng pagkain ng ibon mga kainags, ano. Eh, ba't hindi sinali? Hindi na to kasi ito, ito, patungan ng saging to eh. Nilalagay natin yung saging dito para maiwasan natin ano, ma-over ano, malamog. Malamog yung mga saging. Yan. Kaya sa mga tindahan sa atin sa Pilipinas may ganito eh. Yung nakasabit, naalala niyo yun? Nakasabit sa tali, nakaganon. Para hindi malamog kasi habang nahihinog yan, lumalambot, nalalamog pag nakapatong lang na ganon. Hmm. Ah, coffee muna tayo. Hmm. Sarap oh. Diyan yung pangalan ng prinsesa natin. Pagod ako. Hindi ko kasi pwedeng pagsabayin paglalakad yung dalawang aso kasi. Nako. <laughs> Mababali ang kamay natin. <laughs> Parehong malalakas. <laughs> Nako po, Panginoon. Pumangit na yung panahon natin mga kainags, oh. <laughs> Grabe. Nag-edit lang ako dun sa labas sa, sa loob ng bahay natin eh. Galing ako sa basement tapos eh <laughs> paglabas natin ganito ulit ano. Ay, lalagyan ko nga pala muna ng ano, ng gasolina yung ito to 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 to. Kasi 'di ba ano, uh, bumili tayo ng gasolina kanina. Kalimutan ko na, wala naman sa isip ko. Bihira. <laughs> Lagyan ko muna. Teka muna at meron palang inutos sa akin yung panganay kong prinsesa. Hindi. Ay, nako po. Ay, nako po. Yung kanyang ah uh, bedsheet. Sasampay ko lang muna mga kainay. Sandali lang ha. Saan kaya pwede sampay ito? Kaya lang umuulan pa eh. Umuulan. Grabe.
<sighs> Saan kaya? Dito. Bukas na lang, bukas na lang kasi bukas na lang pagkagising natin kasi ano eh, maulan. Yan. Ano ko lang to, lagyan lang natin ng gasolina to mga kainags. Ayan oh, baha. <laughs> Dahil sa ulan ano. Ayan oh. Wow, grabe. Yan. Baha na naman. Which is uh, gustong gusto ng mga halaman natin yan. Kaya ano eh. Kaya yung mga halaman natin dito, yung mga puno, ang bilis bumulaklak, di ba? Ang bilis lumago dahil madalas mag-uulan. Halos uh, araw-araw umuulan. Magsusuot muna ako sombrero, mga kainags, umaambon. Baka magkasakit tayo. Yan. Mahirap na kasi marami nagkasakit dito na ulanan. Tinrangkaso, kasi naambunan yung ulo. <laughs> Kaya mahirap na magkasakit. Mahirap na. Yun, lagyan na natin ng gasolina. Ayos na yan. Bali, alas diyes na ng gabi ngayon mga kainags. ten o'clock na ng gabi. Maliwanag pa rin, di ba? Ayan, oh, liwanag pa rin, ano? Kita pa rin natin yung, ano, yung paligid. Yan, bali, lalo na sa ano, sa June. First week ng June, second week ng June. Nako, eh talagang maliwanag pa yan. <laughs> Baka sabihin nyo maliwanag pa dahil <laughs> hindi ako nakasombrero. Ah. <laughs> Dahil nakalabas pa yung ano, yung ano, yung araw, ayan oh. <laughs> Hindi, hindi. Maliwanag talaga mga mga kainags, ano. Alas diyes na ng gabi. Yan. Kita pa natin ano. Ano na, ha? Ano na? Ano na? Teka, pakita ko sa inyo. Alas diyes na ng gabi ngayon, ha. Ayan, ayan, ayan. Ayan, teka, teka, teka. Yan, ayan oh. Alas diyes. Mag alas diyes na, nine fifty-three na ng gabi mga kainags. 'Di ba? <laughs> Liwanag pa, no? Ngayon masarap ano, masarap pumasok ngayon nung pag naka, ano, nakabisikleta. Tapos sa uh, pauwi, uwi ka ng alas diyes, maliwanag pa rin, 'di ba? Safe pa rin. Pero mga alas onse, madilim na 'yan, alas onse madilim na ng gabi. Alas onse ng gabi madilim na. Kaya kung ang uwi mo alas nuwebe ng gabi or alas diyes ng gabi sa buwan ng June dito sa Canada, June or July, masarap umuwi ng nakabisikleta kasi nga maliwanag pa yung paligid.